So what's up, mga ka-idol? So karon, mga idol, gabi na jud ko ni uli, mga idol. Na stress kay tag naong, mga idol, kay ini ka mo ta og pamasahero, mga idol, para maka-income ta og dako-dako, mga idol. Kay daghan ta mga balayran, mga idol. Pasensya na kayo, mga idol, sa akong mga solid supporters diha. Talagsar kayo ko makahimo og video, mga idol. Talagsar ko maka-upload. Talagsar ko makahimo og content kay busy gyud ko og pamasahero, mga idol. Gapokus ko sa kuang pamasahero, mga idol, para maka-income ko, mga idol, kay daghan tag mga balayran, mga idol. So sa ako ang mga viewers diha, sa akong mga solid supporters, pasensya na kayo, mga idol, wala ta kahimog mga video, mga idol, ug mga content kay busy kayo ko pamasahero, mga idol. Wala na ko'y mga obligasyon, mga idol, karon sunod bulan, mga idol. Maka-vlog na tag tinuod ni, mga idol. Makahimo na tag mga video, mga content, mga joke-joke, mga bisag unsa, mga idol. So pasensya kayo, mga idol, ha, nga wala kita ka-upload kay video karong mga adlaw og sa nangagi pang mga adlaw kay busy kay ko pamasahero, mga idol. Ug thank you sa inyong suporta, mga idol, ha. God bless ninyong tanan. Bye bye.